Bigyan nyo nga kami ng 101 dito sa Health and Medical Division ng PCA. Ano, para saan ba yan? Ano layunin niyan para sa kalusugan ng mga magsasaka ng niyog? Ano ang misyon? Ano din ang mga hamon na kinakaharap? At siyempre, mamaya ng konti, bigyan mo ko ng halimbawa sa implementasyon yan. Sige po, King Arvin Gaspar, nasa inyo po pagkakataon.
So magandang umaga po ulit, no? Ang Health and Medical Program po ng Philippine Coconut Authority, ng PCA po, ay bahagi po ng Coconut Farmers and Industry Development Plan o yung tinatawag po na CFIDP. At layunin po nito na mapabuti po ang kalusugan at kapakanan po ng ating mga magniniyog at kanila pong mga pamilya, no? Isa din po dito, sir, sa layunin po ng programa ay ang maihatid po natin ang mga pangunahing serbisyong medical po sa mga lugar po na malalayo sa mga hospitals, at ang mga benepisyaryo po natin dito ay ang mga rehistradong magniniyog po sa National Coconut Farmers Registry System po na tinatawag po ng PCA, pati na rin po yung kanilang mga asawa, yung mga anak po.